Meron nga pala akong natuklasang lugar na magandang puntahan at pagtambayan malapit lang dito sa amin.
Mala New Zealand nga daw ang lugar na to, kaya naman tinawag nila itong Mini New Zealand.
Kaya naman guys, hindi ko sasayangin ang araw na to na hindi ko siya napupuntahan at nakikita sa personal. Kaya halina't samahan niyo akong pumunta at mag food trip kasama ng aking mga kaibigan. Maaga pa lang guys ay pumunta na ako ng palengke para mamili ng food tripin namin. Biglaang gala pala to guys, kaya naman konti lang yung mga pinamili ko.
At
Pagkatapos ko nga mai-ready yung mga kakainin namin ay pumunta agad kami sa Bayombong para sunduin namin yung dalawa pa namin kasama. Ang balak ko sana doon kami mananghalian, kaya lang sobrang lakas ng ulan kaya naman hapon na kami nakapunta.
Ama. Ta.
Nagdala na rin pala kami dito guys ng tent tsaka mesa kasi baka umulan mamaya.
Wala
Wala kasi mga cottages doon guys, kaya naman wala kaming masisilungan kung sakaling umulan. Diyan ko na nga pala sila pinasakay sa likod kasi hindi na kami kasya dito sa harap. Dalawa lang kasi yung pwede dito sa harap.
rap.
Dito nga pala guys yung Madyangat Bridge. Kapag nakarating kayo dito ay puro kaliwa lang ang punta nyo.
Sobrang
Sobrang lapit nga lang pala nito sa amin kaya naman mabilis lang kami nakarating. Dito nga lang pala to guys matatagpuan sa Nalubbunan, Quezon, Nueva Vizcaya.
dating. Lumipat nga kami dito ng spot guys kasi sa una naming spot na napuntahan ay maraming tubig.
Sobra kasing lakas talaga ng ulan dito guys kanina. Agad na nga namin hinanda yung mga kakailanganin namin para makapag-start na kami.
Agad Tapos na nga namin hinanda yung mga kakainin namin kaya tara, samahan nyo kaming mag food trip.
Grabe guys, sobrang ganda pala talaga dito. Grabe, perfect na perfect to pagtambayan. Hindi ko nga pala nabanggit sa inyo guys, ang entrance fee pala dito ay sampung piso kada tao.
Ang kaso lang guys, wala yung bantay ngayon kaya naman libre kami lahat.
Lima rin pala kaming magkakasama ngayon guys, kaya naman fifty pesos rin sana yung entrance fee namin.
fifty Pero
Pero pwede pa rin kayong pumasok dito guys kahit walang bantay kasi open naman tong lugar na to. Medyo wala pang mga tumatambay ngayon guys kasi napaaga ang punta namin. Paghapon nga daw ay sobrang dami ng tumatambay rito at meron pa daw dito nag-overnight.
Wala nga palang limit yung pagtambay namin dito guys kasi wala naman bantay.
So uuwi kami kapag gugustuhin namin, pero wag lang sobrang gabi.
Open space lang kasing lugar na to guys kaya mahirap na.
Meron din pala ditong C R guys, kaso wala nga lang tubig.
Kaya kung iihi kayo, dyan na lang sa gilid-gilid. <laughs>
Pagkatapos nga namin kumain guys ay bumili si tropa ng alak para daw mahaba-haba yung kwentuhan namin.
Para
Grabe guys, sobrang na-enjoy nga namin tong lugar na to kaya tara, uwi na tayo.